Magandang araw sa ating lahat! Ang video na ito ay para sa aking mga mag-aaral sa ika-11 baitang na kumukuha ng komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang mga mahalagang salita at konsepto, halimbawa ang salitang komunikasyon, pananaliksik, wika, kultura at Pilipino. Alamin natin at unawain kung ano ba ang kahulugan ng komunikasyon, pananaliksik, wika, kultura at Pilipino. Ito ay makatutulong sa atin upang mas maunawaan natin ang mga konseptong ating matutunghayan sa ating asignatura. Una nating talakayin ang katagang komunikasyon. Ano nga ba ang komunikasyon? Ang komunikasyon ay ang proseso ng pagpapalitan ng impormasyon, ideya, damdamin at mga mensahe sa pagitan ng mga tao. Maaaring mangyari ito sa pamamagitan ng iba't ibang pamamaraan tulad ng pagsasalita, pagsusulat, pagsa-sign language, o kahit sa pamamagitan ng mga simbolo at visual na representasyon. Tulad ng nangyari sa atin ngayon, tayo ay nagkakaroon ng komunikasyon, kung saan ako ay nagbibigay ng impormasyon at kayo naman ay kumukuha ng mga kaalaman tungkol sa aking mga sinasabi. Ang komunikasyon ay maaaring mangyari sa pagsasalita, maaaring ito ay isulat, o sa panahon ngayon, pwede mo nang i-chat o i-text ang iyong kausap. Ngayon naman, talakayin natin kung ano ang pananaliksik. Ang pananaliksik ay isang sistematikong proseso ng pagkuha, pagsusuri, at pagbibigay ng bagong kaalaman o impormasyon sa pamamagitan ng iba't ibang metodolohiya o pamamaraan. Layunin nitong makahanap ng iba't ibang solusyon tungkol sa mga problema, magbigay ng paliwanag tungkol sa mga kaganapan o magdagdag ng unang kaalaman sa isang tiyak na larangan. So, nangangahulugan ang pananaliksik ay pag-iimbestiga at pagsusuri ng mga datos upang makabuo ng solusyon tungkol sa isang suliranin. Alam niyo ba na ang lahat ng ating nakikita, nagagamit tulad ng cellphone na ito ay mula sa pananaliksik? Dahil sa ang mundo ay napakaraming problema o marami tayong katanungan tungkol sa mundo, kailangan natin ng pagsusuri, pag-iimbestiga at pagsagot sa mga tanong. At ang ginagamit natin ay pananaliksik.
Ngayon naman, talakayin natin ang pangatlong salita, ang salitang wika. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay isang sistema ng mga simbolo, tunog o mga tanda na ginagamit ng mga tao para magkomunikasyon. Kadalasan, ito ay isang organisadong sistema na may gramatika at estruktura at nagbibigay daan ito para sa pagpapahayag ng mga ideya, damdamin at impormasyon. Tandaan, ang wika ay ang instrumento ng komunikasyon. Kung walang wika, walang komunikasyon. At ang lahat ng ating sinasabi, maaari mang ito ay simbolo, pabigkas, ay wika. Kapag ang isang bagay ay nagbibigay ng kahulugan, ito ay wika. Ngayon, kaugnay naman ng wika ang salitang kultura. Sabi nila, ang wika ay sumisimbolo o sumasalamin sa kultura. Subalit, ano nga ba talaga ang definisyon ng kultura? Ang kultura ay isang komprehensibong sistema ng mga ideya, paniniwala, asal, gawi, sining at tradisyon na ibinabahagi ng isang grupo ng mga tao. Ito ang nagbibigay ng pagkakakilanlan sa isang lipunan o komunidad at nagpapahayag ng kanilang paraan ng pamumuhay, pagpapahalaga at pananaw sa mundo. Tayo mga Pilipino ay mayroong iba't ibang kultura. Mula Batanes hanggang Jolo, iba't iba ang kulay at tradisyon na sadyang sumisimbolo sa ating pagkakakilanlan ng ating kultura. Tulad halimbawa, sa ating mga Waray, tayo ay gumagamit ng mga katagang moron, ano pa, binagol. Ito'y mga pagkain na kinakain o kadalasan nating ginagawa o niluluto dahil ito ay sumasalamin sa ating kultura. Kapag sinabing moron, ito ay delicacy ng mga Waray. So, ibig sabihin, ang mga bagay na ito ay nagpapakita ng ating kultura. At panghuli, ano nga ba ang Pilipino at Filipino? Ang salitang Pilipino ay tumutukoy sa tatlong bagay sa Pilipinas. Ang Pilipino ay tumutukoy sa mamamayan, tayong mga Pilipino. Pilipino din ang tawag sa ating wika. Kapag sa Ingles ay tinatawag na Filipino, o sa ating pambansang wika, tinatawag natin itong Filipino. At Pilipino din ang tawag sa ating kultura. Bagaman iba't iba ang ating mga tradisyon, kapag sinabing kulturang Pilipino, ito ay isang kolektibong pagkakilanlan ng lahat ng mga tao sa Pilipinas. Tatandaan, kapag nabanggit ninyo ang salitang Pilipino, ito'y tumutukoy sa tatlong bagay. Ito ay ang tao, wika, at ang ating kultura.
Ngayon na naunawaan na natin ang mga depinisyon o kahulugan ng mga salitang komunikasyon, pananaliksik, wika, kultura, Pilipino at Pilipino, ay ngayon naman pag-ugnayin natin ang mga ito upang mas maging malalim ang ating pag-unawa sa ating asignatura. Ang pagsasama-sama ng komunikasyon, pananaliksik, wika at kultura ay nagbibigay ng komprehensibong pag-unawa sa mga isyu at aspeto sa lipunan. Halimbawa, ang pananaliksik ay gumagamit ng lokal na wika upang mag-aral ng mga kultural na mga penomena o mga bagay o konsepto upang mas makapagbigay tayo ng mas malinaw o komprehensibong impormasyon na may kinalaman sa partikular na komunidad. Isa ring halimbawa ay ang kaugnayan ng komunikasyon at wika. Tandaan, ang wika ay instrumento ng komunikasyon. Isa pang halimbawa ang pagkakaugnay ng kultura at wika. Ang wika ay sumisimbolo sa ating kultura. So sana sa ating sesyon o sa ating talakayan ngayong araw ay mas naunawaan ninyo ang kahalagahan ng ating asignatura, ang komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. At sana ay nagkaroon kayo ng preview o yung inyong mga inaasahang mapag-aralan sa ating asignatura. Sa mga susunod na episode natin ay matutunghayan natin ang iba pang konsepto patungkol sa komunikasyon at wika. Gayon din ang pananaliksik. Magkita-kita tayo muli. Paalam!